Isa, dalawa, tatlo, ilalabas aking kargada. Puno-puno ng bala at umaapoy pa. Raktatak-tatak, dugong pumapatak. Wag kamuris bak, dala, dala sumpak. Kaming maliliit, kaming malulupit, sobrang lupit, namatay ng bulilit. Hoy bata, huwag ka sanang mahiya. Ang dapat sa iyo, pasabugin ang muka. Olo-olo lang, huwag ka sanang katawan, huwag ka sanang katawan, bustag pati laman.
Na ako'y iistorya, pwede paminawa og maayo para dili mo matingala na dili lalim mabuhi ang mga buang.
Diri sa Davao, mga krimen ang gipangwagtang, buak ang agtang. Kung ikaw ang gahig ulo kang mayor, Digong walay lugar ang abusado. Kawatan, kriminal, labi na jud snatcher sa Claveria. Patay na ang mga kidnapper.
Dayo mo dire, dili mo makagawas. Pasiga ay langit sa anak ni Satanas. Na dili pwede mo og balay ang among lungsod sa inyong binuhatan, diri ranyo mga sunog. Life is kung maayo mong tao, pero pag dili, life is sa mga dayo.
Kini ay payo, tambag ni sa Bisaya, sa tanan kriminal, hala panglayas mo diya. Ha ha, maunay angay sa inyo, dili manarbaho, mga sulpa ug tao. Diri sa Davao wala mo'y lugar. Bawat kining Digong walay lugar ang kriminal.
Uy, uy, kumusta naman ang inyong pangata? Dagan-dagan na ba mo? Nasakit na pitaka. Ayaw ragarang kada. Diri sa among lungsod, walay human rights. Diri ah, nga balaod at daod nakadili na pwede na isagol. Pagbag-o na lang
para dili buak ang bagol. Bagol sa ulo, ikaw ra juy mapuslan, malipay kaninyo ay ubay-ubay katawhan. Dili malimtan ang inyong binuhatan, apan og adik sa trigger man di ka malimtan.
Agi ra ginagmay, tagog dinagko, ayaw pa pinta, basig mabuak ang imong ulo.
Break it down, yo.